Naririto na naman po tayo sa isa na namang kwento mula sa Sementadong Kalsada. Kung magugustuhan nyo ang ating kwento ngayon, huwag kalimutan ang mag-subscribe, like, and share at mag-notify para sa mga bagong kwento. Atin na pong simulan. Sa isang maliit na bahay sa sementadong kalsada, may isang batang babae na may pangalang Elisa. Ngunit kahit na bata pa lang siya, hindi niya nagusto ang pag-aaral. Tuwing inuudyukan siya ng kanyang ina na mag-aral, lagi siyang sumisigaw at nagtatampo upang makatakas sa pag-aaral. "Elisa, anak, kailangan mong mag-aral para magtagumpay ka sa buhay," sabi ng kanyang ina. Subalit si Elisa ay hindi pa rin nagpapakumbaba. Sa kabila ng pagtsatsaga ng kanyang ina, patuloy pa rin si Elisa sa kanyang kalokohan. Sa halip na mag-aral, palagi niyang pinipili ang maglaro sa paligid at manood ng mga video sa TikTok o Netflix. Hanggang sa dumating ang araw ng pagsusulit. Hindi na nga nakapasa itong si Elisa at napilitang ulitin ang grade level. Subalit kahit ilang beses na nangyari ito, hindi pa rin siya natuto at patuloy pa rin siyang nabibitin sa paaralan. Sa huli, sinabi ng paaralan na hindi na siya maaaring mag-enroll. Ito ang naging simula ng pagkakabakante ni Elisa sa pag-aaral. Nabigo siya at iniwan ng mga kaibigan sa eskwela. Naalala niya ang mga sandaling masaya sa loob ng paaralan. Ngunit lahat ng iyon ay nawala dahil sa kanyang katamaran. At dito na po natatapos ang ating kwento ngayon. Huwag pong kalimutan mag-subscribe para po sa panibagong mga kwento mula sa Sementadong Kalsada.